Eh, shoot out man din ni ma-record.
Ikatulo na ito, dire no. <laughs>
Aga mo ngayon pala.
Ay, mga hitsura ng busog sa Diwata. Ayan, oh. Si, sinaw, ano? But not, but now, oh, paano sinaw, paano? But not, but now sinaw.
Sino pas upaw?
Ano, wow, sapatos mo dyan ah. Ano, wasak-wasak ang sapatos mo ah.
<laughs>
Ayan na si Inday.
Nag-start na sana ako mag-diet, guys. Kaninang umaga.
<laughs>
Cancel mo na ngayon, bukas na lang.
Kaya lang guys,
Cancel. Bukas na lang ulit.
Pero, <laughs> ayan na po. Balutin. <laughs>
balutin mo.
Ah, so ito po yung nangyari sa Diwata. Oh. Ayan na po. Mm, ayan na po. Ayan na po yung mga itsura sa nag-start mag- <laughs> mag-diet.
Start na sana ako nag-diet kaninang umaga, guys.
Ang ending, guys.
Only rice.
<laughs>
Namilbil na guys.
Pagpunta ko dito, ang liit ng tiyan ko eh.
Tapos, tapos guys.
Higupin ang sabaw kasi sayang.
Ha?
<laughs> Kasi nga, higupin may sabaw. <laughs> Magluto ko ng french fries <laughs> pagdating doon.
May french fries ba dahil? Pingi.
Andun ta.
Mag magluto pa siya french fries.
O sige, luto tayo dahil.
Eh, eh. Sabi ni Teo, bili mo french fries ah.
Kaya tayo.
Sige tayo, guys.
Tara na guys.
Actually guys, ari ra akong hihigop og sabaw, guys. Naghatod sa bayad sa duha. <laughs> Ito lang yung ginagawa ko, guys. Mga neighbors, guys. Oh, <laughs> guys!
Nagasgas guys.
Hindi pala, hindi pala straight. Salamat po.
Wala nang ano sa Diwata. Wala nang pila, wala nang tao. Gaano. Pero malalaking chicken ni chicken ni Diwata. Ma ano guys, mga kanibors malaki. Pero hindi na ma, may mga kumakain pa rin, mangilan-ngilan na lang sa gabi. Ewan ko lang sa umaga kung marami to. Pero Ayan, may paisa-isa sa gabi. Hindi na sila twenty-four hours dito. Dito yung Diwata branch sa Quezon City. Near my, near lang sa amin. So, ito na. Ayan, may mga pangilan-ngilan naman, pauwi na kami. Pero ma, kumakain pa rin talaga sa gabi. Sabi sa umaga marami. Pero malalaking chick, siki ni Diwata. Ah. Sarap din. So, ayan. Kami, pauwi na. Ayan na yung mga hitsura ng mga busog sa Unli Rice ni Diwata. Oh, sige na mga kanibors, see you later, alligator.